So, before po magkaroon ng checking of
Actually. <laughs>
Sana ngayong Pasko.
attendance para sa mga samahan ng mga mal- malalamig ang Pasko, <laughs> before po niyan, eh nagkaroon na ng pa-survey.
<laughs> Oh, ano yung
Oh.
No?
survey na 'yan?
At uh, eh, ito eh, hindi pa nga to Christmas season, may mga malungkot na, no?
Mm.
Lumalabas na sinasabi, o lumalabas at sinasabi na fifty-seven percent po o higit sa kalahati, no, ng mga Pilipino po uh, ay nakaka-feel po na sila ay lonely.
Grabe ha.
Ayun, no, very or fairly lonely, fifty-seven percent yan. Base sa mga datos na nakalap ng The Global State of Social Connections. Bakit kaya?
Hmm.
So,
Oo.
Okay.
malungkot na malungkot, gano'n.
Sana ano 'no, nilagay din nila yung reasons. Pero yung mga reasons, yun nga, walang love life or may namatay, especially just recently.
Mhm.
Kung meron ka sigurong financial problems, katulad ng sinasabi ni Marcel, nakaka-feeling lonely din yun ha. Kasi sometimes sasabihin ng mga kaibigan mo, tara, punta tayo ng Singapore.
Tas hindi ka makasama.
Hindi ka pwede dahil on a tight budget ka o mag-isa
Yeah. Yeah.
Oo.
So ito ha, o karagdagan pang datos mula dyan sa scientificong pag-aaral
ka, 'di ba? Mm.
Hmm.
po ng organisasyon na yan. Ano, uh, yung ano no, ang uh, global average po ay twenty-four percent ano po, uh, or a quarter, tama ba?
Hmm.
Ng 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 uh, ng mga bawat lugar ay uh, usually yan, ano no, parang yan na yung ano, yan na yung sinasabing pwedeng malungkot.
Mm.
Pero sa atin doble, no, dahil uh, fifty-seven percent tayo eh.
Mm.
Tapos ikalawang mataas out of the one hundred forty-two participating countries.
Hmm.
Uh, pero hindi naman tayo nangunguna. May bansa pang talagang nangunguna sa kalungkutan, which is wag tayo pumunta. Well, baka naman tayo makapagpapasaya sa kanila. <laughs> Ang bansang Lesotho, kung saan man po yun.
Asan yun?
South
Oh,
Wow, South
African
South
African
country.
Africa. Okey.
country.
Okay, so itong uh, Lesotho, sabi nila.
Oo.
Pero 'di ba kung matatandaan natin, e eto yung mga kaunting information na naaalala ko lang from our sociology class, 'di ba,
Hmm.
Oh.
back in college, that's so long ago.
Grabe naalala pa.
Wow, may mga gano'n.
Ah, eh, mga
Oh.
Hindi kasi 'di ba yung sinasabi ni a few years ago lang naman.
two years ago. <laughs>
<laughs> 'Di ba sinasabi ng mga sociologists na para daw makaramdam ka ng complete happiness, oh, not not complete happiness, but happiness,
Para kasing ano yun eh,
Oo.
dapat
dream yun eh. Hindi naman talaga na-achieve ng fully yun eh.
Oo,
Yes, yes,
Yes, oo.
correct.
yes, yes.
Dapat balanse yung buhay mo, yung iba't ibang aspeto ng buhay mo kasama na po diyan yung iyong spiritual life, yung
Yeah. Yes.
Importante.
social life, economic life, 'di ba yung mga financial aspect dapat balanse siya.
Oo.
So, kung satisfied ka dun sa iba't ibang aspeto ng buhay mo, dun mo mararamdam yung kasiyahan.
Ah, at l oo.
Kasi kung halimbawa medyo umangat ka sa financial aspect ng life mo pero kinukulang ka naman sa, for example, social life, wala kang kaibigan, 'di ba
Oo, oo.
Yeah.
nakakalungkot pa rin yun?
Ah, so parang average nung lahat, 'di ba?
Correct, correct.
So kung isang
Yes, yes.
Oo.
aspeto hindi masyadong maganda, at least yung apat na aspeto okey, okey ka pa rin in general,
Yes, yes.
Yeah, pero cause pa rin siya ng ano, ng kalungkutan kasi parang kulang ka sa aspetong yun,
parang gano'n. Oo. Oo.
Mm.
'di ba?
So ano dapat, anong maa-advice natin dun sa mga feeling lonely?
Oh.
Naku, eh, tingnan natin yung positive side ng buhay.
Ah, the, oo, ve-, very, ve-,
<laughs> Why not, 'di ba?
Kasi ganito,
very common advice yan. Oo, tama.
Oo.
kasi di ba parang judgy pag minsan yung mga kumakain daw mag-isa sa restaurant, di ba? Parang
Mm.
Ay, no, no, no.
nag- nag-viral yan, eh, parang oh, malungkot na daw agad yon. Not necessarily.
Mm.
Baka minsan yung pang nasa grupo, yung pa yung may malungkot talaga. Kaya lang nasa grupo siya,
Oh.
Oh.
hindi lang halata.
Hi-, hindi halata. Oo, oo, oo.
Yes, yes.
Pero 'di ba? So so parang hindi yun ang measurement, ano po. So kung ikaw man ay katulad ng namin na kumakain mag-isa paminsan-minsan, pwede mo kami malungkot.
Mm, mm.
O kaya ikasama ka sa grupo tas malungkot ka talaga kahit may kasama ka.
Mm.
Eh ano no, ah uh, sundin yung sinasabi ni Mase. Kahit nasaan kayong grupo, kumbaga wala yan kung nasaan kayo. Uh, kahit mag-isa kayo nakatira sa isang bahay or kaya ay talagang solo living kayo, parang okay lang po yan.
Mm.
Basta tama, pakinggan niyo yung sinabi ni Mase.
Oh, positive mindset,
Tingnan yung positive,
Tingnan niyo
no?
oo.
Oo.
positive, tapos wag niyo laging, o tingnan niyo positive, saka wag na yung parang, hindi po ibig sabihin ng sobrang ligaya kapag ka talagang, ano, yung, yung talagang sobrang taas nung, ano, no, nung expectation mo ng, na makuha mo talaga yon.
Oo.
Mm.
Hindi kasi yun posible eh. Parang
Yeah.
Oo.
contentment yata is key.
Ay,
Exercise.
Diba?
That's true.
totoo, totoo.
Mag-exercise din po kayo. 'Di ba sabi nila, ano yung mga hormones yun na lumalabas?
May lumalabas.
Oo,
Oo, oo, yeah.
Oo.
para, parang happy hormones kapag nag-exercise. At hindi lang yun, magiging looking good din kayo.
Yeah, kahit na nakakatamad siya ha, nakaka-relate ako dun sa nakakatamad.
Oo. Oo. Happy na.
<laughs>
At saka sabi nila, pag nag-smile ka, pinilit mo yung sarili mo mag-smile na mag-smile, nakakatulong daw.
Oh. Totoo.
Mm-hmm.
Kasi 'di ba kapag kapag nagpe-pretend ka in a way na
Oo. Yeah.
Mm.
parang, "Hindi, masaya ako." Tapos titingnan mo yung sarili mo na naka-smile, in a way napapapaniwala mo rin yung sarili mo, nako-convince mo na, "Hindi, masaya talaga ako."
Oo.
Tapos
Correct,
Sabi nga,
hanggang eventually mare-realize mo, "Ay hindi, masaya na talaga ako."
correct.
oh, sabi nga nila, 'di
Yeah.
<laughs>
ba? Fake it till you make it.
Yeah. Okay. So,
<laughs>
Yun.
syempre ito, kami tini- tinitignan namin tatlo ngayon na parang we're encouraging you to ano na to
Maganda yun, ah. <chuckles>
Mm.
uh, to be contented at saka to ano na to uh, uh, to try to look dun sa positive side of things, ano po. Pero of course, we're not naman din belittling yung pakiramdam nyo kung talagang sad kayo.
Hmm.
Uh, okay din naman pag minsan na i-embrace nyo yon na parang, eh, ito yung nararamdaman ko eh.
Oo.
Pero basta don't stay too long dun sa sa state na yon.
Oh, tsaka alam nyo,
Oo.
Okay lang po yan na, na maramdaman nyo yan.
kung sina- yung sinasabi ni Jovi na sad talaga kayo or depressed na kayo, ginawa nyo ng lahat.
Mm.
Exercise, nag-positive thinking, lumabas uh, with your, ano, with your friends, tapos ganun pa rin. Siguro, seek professional help.
Oy, yes, that's very important, oo.
Try, oo. Oo.
Or talk to someone.
Oh, kasi hindi man ibig sabihin kailangan mo ng professional help, baliw ka na,
Talk to someone, right.
O hindi.
'di ba?
Sa panahon ngayon, hindi. Hindi na talaga yon. Hindi na gano'n yan.
Oo, marami pong nakikipag-usap
Accepted
Wala nang ganong
sa,
na 'yan ng
stigma.
oo.
society. Uy, pero sasabihin ko rin yung ah, parang nabanggit ko na ito dati, eh, yung shinare ni Doktora Camille Garcia.
Oh. Mm.
Mm.
Mm-hmm.
'Di ba si ating Trio Tagapayo, 'di ba yung sinasabi niya, yung pagkain, it matters sa happiness ng
Oo.
<laughs> Kaya naman.
tao. So para makadagdag ng happiness, pwede kang kumain ng salmon, ng dark chocolate,
<laughs> Okay.
Dark chocolate, yes.
ng ano pa ba yung sinabi niya, saging?
Saging talaga.
Oo, parang ito yung may mga, ah, s- ano bang Tagalog? Sangkap? Hindi sangkap eh, pero may, may mga bahagi yung
Nakakapag-ano,
Okay.
mga foods na yun na nakaka-increase ng ating happy hormones.
nakapag-increase ng ano. Oo. Or kung ano yung gusto niyo, tulad